Hello guys, for today's video, magluluto tayo ng itlog gamit ang sikat ng araw. May napanood akong video na nakaluto raw. Subukan natin. So bali ito, nakabilad na to ng 15 to 20 minutes. Kaya pinainit muna natin yung kawali. Ito pala, kaya ganyan kasi nilutuan na namin ito kanina. Hindi ko na hinugasan. Lagyan natin ng mantika. Subukan natin kung makakaluto talaga. Ayan. Sobrang init na kawali. Ayan. Mahirap ngayon yung mga nagtatrabaho sa construction worker na nagtatrabaho ngayon. Sobrang init. Lalo na yung mga nasa probinsya. Yung mga nagsasaka doon sa bukid. Kaya ang advice ko lang sa mga nagtatrabaho sa bilad ng araw, inom lang ng tubig lagi para iwas tayo sa stroke o ano pa mang pwedeng maging sanhi ng sobrang init. Subukan natin itong ilagay. Ayan. Ayan. Sobrang init eh. Grabe. Oh, lakas.
Tibay mo na. Hindi ako.
Ayan guys.
No. Na.
Ilapit mo ngayon.
Sisiday mo na ang galaw ka.
Ayan oh.
Di ba may ako? Hindi yun totoo.
15 to 20 minutes na ito nakabilad kawali na to dito.
Tingnan mo eh.
So yung kawali mainit na pero yung mantika parang hindi pa.
Yan kasi dapat sabihin mo totoo.
Medyo ano siya sa gilid. Yung kita mo talaga na magbibili na siya sa init oh.
Sabi ko nga totoo, di ba?
Ayan. Kaya ang advice ko, inom lang ng tubig sa panahon ngayon.
Dito na lang.
Tubig lang talaga dapat. Saka kung kaya namang iwasan magbilad sa araw, huwag na masyado magbilad.
Ayusin mo. Nakashoot na nga ako. Hindi, sisiday mo na.
Kasi grabe init ngayon.
Sabihin mo totoo. Hindi yan totoo. Hindi yan totoo yun. Totoo yun. Totoo. Oo, yan.
So ayan guys, oh.
Totoo yun.
Unti-unti na siyang nag-ano.
Dapat lahat. Kita kasi. Ano na yan?
Ay, ito masabi. So ayun guys, dito lang kasi sobrang init na. Grabe na pawis.
Ikaw na bawat yan.
So ayan yung itlog natin, wala, naluluto talaga siya kasi ayan oh.
Pero hanggang dito lang yung video natin sa ano, advice lang sa mga hindi talaga maiwasan na nagbibilad sa ilalim ng araw. So, inom lang ng tubig. Kung kaya namang hindi magbilad, iwas-iwasan. Iwasan na lang para iwas tayo sa mga sakit kung ano pa man. Eh, sobrang init talaga ngayon. So, ayan guys, hanggang dito lang. Thank you very much. What's up?